Good morning mga katropa. Pasensya na po kayo, medyo walang labas ng mga vlog nung last week. Kasi medyo wala pa akong boses, inubo ako. Eh mga tropa, may nagpagawa rito sa akin. Isang kasamang ko lang, rice cooker mga tropa, hindi raw nag-iinit. Ito po. Yan. Saksak natin kasi di na po nag-iinit to mga tropa. Kailangan pag sinaksak mo mag-red siya agad. Yan, maandar yan. Yan, maandar yan mga tropa. Ito yung rice cooker. Yan. Ayan, pindutin natin. Wala po siya. Parang naka-warm lang siya mga tropa. Kaya diinan natin to. Diinan natin. Wala rin siya mga tropa. Naka ano na yan, nakadinaw katropa. Dapat mag-red siya, wala siya. Ayan, tanggalin natin, tingnan, bubuksan natin mga tropa kung anong problema nito. Ang unang titingnan nyo nito mga katropa, tingnan nyo muna, bubuksan nyo muna to, tapos fuse, tingnan nyo agad yung fuse kung may problema. Ayan. Yan mga katropa, ito yung switch. Naglulos lang kanina, tingnan mo. Pag binitawan to mga tropa, pag diniin yan, pag diniin to, itong malit na to pag diniin, mag-off siya. Ayan, dito natin. Ayan, off siya. Pag binitawan natin ang kabihan, mga tropa yan. Ayun, ito yan, binitawan. Pag diniin uli siya, mag-off siya.
Yan. Yung problema kanina tropa ito yung switch. May problema kanina, naglulus lang. Ngayon inalog ko lang, tsaka yung dito sa may terminal maluwag. Kaya, Diyos ko. Dalawa lang mga tropa gawin mo, fuse, titignan mo fuse at saka switch. Yun lang mga tropa. Pag binuksan mo, minsan may sunog na wire. Yun lang naman sira na kadalasan ng rice cooker. Ayun, naka-on siya. Off ko, didiin. Off siya. Kaya pag pinindot mo halimbawa ito, kaangat yan. Ayan o mga tropa, sana may makuha kayo. Sana maintindihan yung sinasabi, yung boses kasi medyo paos mga tropa. Thank you very much po. May problema ito mga katropa, itong switch. Pagka dinin natin na bumalik mga tropa. Ngayon, pagka sinaksak ko mga tropa, pag inalis ko dito sa switch, pagka inalis ko dito, nakakabit kasi dito mga tropa. Sa bang ano ko. Yan mga tropa dito. Pag nakakabit to dito, isa na lang boses para sa mga buwan technician lang to. Pag nakakabit to rito mga tropa, hindi siya nagkakaroon ng power kasi sira ito. Ngayon gagawin natin mga tropa, replace ako ng bago nito. Tingnan mo mga tropa. Pagka di ko kinabit, pag sinaksak ko mga tropa ganyan, ganyan lang siya, maandar siya. Saksak natin. Ayan mga tropa, oh. Maandar siya. Ayan, hugutin natin. O, ayaw na. Ngayon daw, mainit na mga tropa. Mainit na siya. Ang problema lang ito. Replace tayo ng brand new mga tropa. Pero ang gagawin nyo lang ang tropa ito, check nyo lang to sigurado. Tapos fuse, buwang fuse. Ay, ang problema pala ito. Replace tayo ng brand new. Papakita ko sa inyo mamaya pagkabit ng brand new mga tropa. Ito na po <clears throat> ito na po katropa yung nabili kong rice cooker micro switch soft. Ito po yung sira. Ito yung bago. Pasensya na po sa boses ko, medyo mahina. Ito yung bago. Yan. At ito ang luma. May pagkakaiba sila mga tropa. Yan. Ito yung luma, ito ang sira, ito yung bago. Magkaiba lang sila dito yung ano nito. Magkaiba sila. May mga tropa, kakabit natin.
Ayan, may konting tira mga tropa. Ayan, off na. Yung pag diniin mo, on. Ayan. Ayan na mga tropa. Lagyan ko na ng tubig. Tapos, isaksak natin dito. Kailangan magkulay red siya. Ayan na. Okay na mga tropa. Antayin lang natin kumulo yung tubig.
Yan na po, tingnan natin yung rice cooker na nagawa. Pinalitan ng switch. Yan. So, kaya 2 minutes lang, kumulo na. Yan po. Sana sa mga baguhang technician, may matutunan po kayo sa munting kaalaman. Thank you very much po.